Sa edad na walumpu, mahalaga pa rin kay Tatay Antero ang balanseng pagkain. Sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin, tatlong daang piso ang kailangan nilang budget para sa pagkain kada araw. Pero tinitiyak pa rin nilang masustansya ang kanilang kinakain.
Hindi naman laging karne eh. Kung laging karne ang kinakain ko, di kulang.
Pero si Lorenzo na kumikita kung minsan ng halos limang daan kada araw, hindi na raw mahalaga kung masustansya o hindi ang kanilang kinakain. Ang mahalaga raw, mabusog ang kanyang mag-anak. Kaya kadalasan, halos dalawang daang piso lang ang budget nila sa pagkain kada araw.
Basta makakain ka lang ng tatlong beses, eh, lalo yung mga apo, gano'n, yung mga bata.
Aminado naman dito ang National Nutrition Council Cordillera dahil na rin sa inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin. Noong Hulyo lamang naitala ang pinakamataas na paglaki ng inflation rate sa bansa ngayong taon na umabot sa four point four percent.
Sa panahon ngayon na matataas na ang presyo, uh, kailangan maging madiskarte sa pagpaplano ng pagkain and uh, mag-environmental scanning tayo sa prices ng ating food.
Sa hearing sa Senado noong Martes, August thirteen, sinabi ng NEDA na sixty-four pesos ang budget ng isang Pinoy para makakain ng tatlong beses sa isang araw.
Uh, twenty twenty-three, it was sixty-three, and then uh, by twenty twenty-four, that's expected to go up to sixty-seven or so. M- Maybe you should revisit that because preferences could have changed already. The, co- the relative prices have changed. Uh,
Parang kulang pa nga yun. Parang it is just to fill your hunger. So possible it's more of the carbohydrates that you get, but you will not be able to get the recommended energy and nutrient intake natin.
Pero sa isinagawang Health Literacy for Media ng Department of Health, iminungkahi ng National Nutrition Council ang iba pang remedyo para makatipid sa gitna ng nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Isa na rito ang pagtangkilik sa Kadiwa program ng pamahalaan na alok ang mura at masustansyang gulay at pagsusulong ng urban gardening. Para matiyak ang sapat na nutrisyon, dapat masunod ang pinggang Pinoy. Mas maraming gulay o prutas ang dapat kainin at katamtamang dami lang ng carbohydrates at protina.
Kahit anong uh, gulay sana na available na mura, pwede naman yon. Kahit gisang pechay, ganyan, at least may source pa rin tayo ng gulay. And kung ano yung in-season na fruits, so ngayon, marami na pa rin naman na in-season na fruit, uh, yun yung bilhin natin.
Maliban dito, isinusulong ng ahensya ang Philippine Plan of Action for Nutrition kung saan nakatuon ito sa tatlumpu't anim na probinsya sa bansa. Nakasentro ito sa sama-samang pagtugon ng L G Us, N G Os at iba pa sa paglaban sa malnutrisyon. Sa pag-aaral pa lang kasi ng United Nations Children's Fund, ninety-five na mga bata sa Pilipinas ang namamatay kada araw dahil sa malnutrisyon. Mas ramdam ito ng mga mahihirap na pamilya.
Those people in the relatively lower, uh, educational classes are more prone to develop malnutrition because they are not properly informed of the correct diet, of the healthy diet.
Kaya maliban sa tamang pagkain, mahalagang tutukan din ng pamahalaan ang pagpapalawak pa ng tamang kaalaman sa nutrisyon. Charles Limon para sa Morning Balitaan.